Hello! Welcome to Water Sign Philippines. So, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonates, guys. Iba yung setup ko ngayon, guys, ha. Pasensyahan mo lang kung medyo maingay na pag may dadaan na motor or etc. Ang mahalaga marinig mo yung aking reading. Ayan. And pagpasensyahan mo na rin <laughs> kung medyo marumi yung kamay ko kasi nagtanim ako ng halaman, so medyo maano pa. Bago ako mag-asikaso ng ibang gagawain, eh, naisipan ko mag-reading kaya medyo iba yung aking setup. You do have your confusion, Neptune, illusion. So, I feel like ngayon ay nagkakaroon ka ng confusion sa nangyayari sa situation mo ngayon. Clarify the receive and open. And you do have your ego. Maaaring may mga bagay ka nalaman, nakita, or nagiging dahilan para mag-isip ka na parang hindi totoo yun, ganto ganyan. And I feel like medyo ikaw yung tipo ng tao na mataas yung pride mo. At sa ngayon, medyo ito yung nangingibabaw pagdating sa pakikipag-connect mo sa person. Person na kakonect mo pagdating sa love. So, sino itong person na ito?
This is a person in the past. You do have your South Node and pwedeng nagkaroon ng ending sa inyo nitong person na ito. Clarify this. And ngayon, nag-heal itong person na to emotionally, spiritually. And pagdating sa'yo, pwedeng as much as possible, nagfo-focus siya sa sarili niya. Kaya siya nag-heal nga siya eh. And kung iisipin ka pa niya or maggagawa siya ng way para maka-update pa sa'yo, hindi yun makakatulong sa healing niya. So ngayon, this person is healing, focusing on the rebirth sa kanyang sarili, focusing sa kanyang stability. You do have your thoughts, beliefs is also here. So, nakikita natin, nagpakita sa akin yung Ace of Water, that is Cancer, Scorpio, Pisces. So, mahal mo tong person na to, but pinaniniwala mo yung sarili mong hindi. Mas ginagamit mo yung utak mo ngayon. Renewal and spark is here. So, ayan, you do have your Ace of Fire. A lot of passion ang nararamdaman mo dito sa person na to. And I feel like may nakikita kang chemistry or spark sa inyong dalawa. And there could be this feeling of kilig, napakilig ka niya. And that is one of the reason kung bakit pwedeng masabi mong mahal mo siya or gusto mo siya kasi may naramdaman kang something sa kanya na pwedeng hindi mo naman naramdaman noon, hindi mo napansin. Kaya nga nabibigyan ka ngayon ng confusion, hindi mo alam bakit ko naramdaman yon, etc. And ano yung emotion ng person na ito towards you? You do have your control, guilt, and passion. So there's a lot of passion and chemistry talaga sa person mo, sa inyong dalawa. Mahal ka niya, gusto ka niya, and pareho kayo eh, may passionate energy eh. Pareho kayo, gusto niyo yung isa't isa, and you are even thinking about this person sexually, and then ganun din naman siya sa'yo. But I feel like itong person na to is that So, I feel like may nag-stop para sa kanya na maramdaman yung mga bagay na nararamdaman niya ngayon. I don't know who this person is na parang naging dahilan kung bakit kailangan niyang pigilan yung mga nararamdaman niya para sa'yo. Whether ito ay sa side mo or sa side niya. But there's a person na maaaring nagsabi sa kanya, hindi mo pwedeng maramdaman yan, etc., etc. That could be anyone, a family member, a friend, or another love interest. Okay? So, pwedeng may nagsabi sa kanya na, ano, mag-move on ka na, ganon. So, what will happen in the future sa connection na ito? You do have your feminine air, sun, and Venus. Ayan, this is offer. Stability, self-worth. I just saw tatlong ace or 111. This could be a reading. Ayan, Ace of Earth. And limitation and fear. So in the future, ayan, tatlong ace ito eh. Tapos kanina, sabi ko nga nagpakita sa akin yung Ace of Water, Cancer, Scorpio, Pisces. So that is 1111 na actually. Lahat ng ace nagpakita. This could be a twin flame or soulmate reading. So in the future, I feel like andun pa rin yung pag-iisip mo dito sa person na to. The love is still there. Hindi ko naman nakitang nawala.
And meron sa inyo nakatali eh. Ang hirap i-connect nitong connection na to kasi may nakatali sa inyo. And although gusto ninyo yung isa't isa, the problem is may limitasyon. And itong person na to, ayaw naman niyang bumaba. Kumbaga parang may naririnig ako na nagsabi ng ano, wala ka na bang ano, hiya? Parang ganon. Or wala ka na bang, hindi ka ba nahihiya? Or wala ka bang delikadesa? Or sorry about that guys, may dumaan lang na balot. Anyway, yun yung nagiging dahilan. So, itong person na to, parang nakikita natin na kailangan niya pigilan ang sarili niya dahil una sa lahat, kung ilalaban ko, ako lang naman yun lumalaban. Paano ka na? Parang ganun. Di ba? Parang, itong person na to might be, lalo na sa kanya yung earth sign, willing na mag-grow with you, itong person na to. But you are the ace of air. So, nakikita natin na mas nangingibabaw yung mga nasa utak mo, nasa isip mo, rather than sa connection ninyong dalawa. Parang sa ngayon, mas importante sa'yo yung mga nasa isip mo kaysa yung emosyon mo para sa kanya. And so, ang ending ng connection, you do have your stalemate, ay stalemate. So, nakita tayo doon ng avoidance or pag-iwas or walang kagalaw-galaw sa connection. And it is because nandito yung repression, pagpipigil sa connection or sa emosyon. Yan. And being cold in the near future, yun yung nakikita natin. And of course, walang nangyayari pag ganun <laughs> sa connection. But nandun yung feeling. Thank you very, very much, guys. I love you all and bye-bye.